Meron kaming segment na mag-ex, iimbitahan. Tapos, aray.
Aray! Ba't ba kinirot?
Ay, sorry.
Binasa ko lang, oh.
Ay, nakita.
Pabirong kinurot ni Maymay Entrata ang It's Showtime host na si Vhong Navarro matapos siya nitong yayain na sumalang sa "Expecially for You." Sa latest episode kasi ng It's Showtime kahapon, March 14 ay naging guest si Maymay sa naturang show para mag-perform ng kanyang kantang, "Pwede Ba?" Pagkatapos ng kanyang kanta ay pabiro siyang tinanong ni Vhong kung pwede ba siyang sumali sa "Expecially for You." Ngumiti lang si Maymay at pabirong kinurot si Vhong dahil sa tanong nito. Matatandaang may mga espekulasyong hiwalay na si Maymay sa non-showbiz boyfriend nitong si Aaron Haskell matapos mapansin ng ilang netizen na hindi na niya pina-follow si Aaron sa Instagram. Wala pang kumpirmasyon mula sa kampo ng dalawa kung totoo nga ba ang chismis na ito.